Ganito ako guys, ginigisa ko muna siya para mawala yung amoy. Saka ko siya lalagyan ng mga panakot. I-set aside muna natin to guys. Ngayon guys, ilagay natin ang ating onion. Cute na garlic. Ginisang gulay to guys. Halo-halong gulay. <laughs> Ibalik natin yung ating pork. Ngayon guys, ay lalagyan ko siya ng konting bagoong alamang, pampalasa. Isunod natin ang ating kalabasa, sitaw, at saka yung ating cute na ano, carrot guys. Yan. Mm, sarap. At pwede na rin natin ilagay yung ating talong. Guys, no? Guys, ay lagyan lang natin ng konting tubig para maluto yung ating gulay. Konti lang. Cover. Ngayon guys, malambot na yung ating gulay. Ilagay natin ang ating zucchini. Sarap guys, mix gulay guys. Tapos lagyan natin ng kaunting cauliflower. O diba guys? <laughs> Delicious. Kasi gusto ko kumain ng gulay. Colorful yung ating menu for today guys. Ngayon guys, ay lagyan na natin ng black pepper powder at saka konting patis. Yung naayon lang sa inyong panlasa guys. Ayan guys, masarap na. Okay na yung ating timpla. Kaya ilagay natin itong ating spring onion. Dagdag aroma guys. Mekos-mekos lang natin. Ngayon guys, wala akong kanin. Ito lang ang kakainin ko guys, gulay. Okay na to guys. Off na natin yung ating apoy. Pwede na nating kainin. Thank you for watching ulit guys. Bye! Ayan na guys, yung ating mix ginisang gulay with pork. Kainan na guys.